Tayo mga day, meron tayo pork bunay, fish tuna, at saka pipino na na may sabaw. Tuna.
Panibagong araw, panibagong vlog. Welcome na naman ulit sa ating channel. Naghatid si Papa Odon ng mineral guys, kaya ako yung nag-asikaso kay Alter, pero siya yung nagpaligo at nagbihis niyan. Yung ako na lang yung nagsuklay at nag-ayos sa buhok niya. Tapos ayan, kinuhanan ko na siya ng baon. So ihahatid na naman ulit ni Papa Odon si Alter sa school para nga marunong na siya tumawid sa daan. At gustong gusto din naman talaga ni Alter guys no mag-jogging at maglakad lang papunta sa school para daw siya pawisan. Kasi 'di ba minsan nandito lang yan siya sa bahay tas nakatutok lang sa gadget, kaya ayan gusto niya rin maglakad at mag-exercise. So ayun, hinatid na nga siya ni Papa Odon at hindi na nga ako nakapag-video-video dahil nga maraming nabili dito sa tindahan. At maya-maya nga, andito na naman yung ano, pakaway-kaway pang nalalaman ang hinti ng ating mighty. At dahil nahiya siya guys, no, kaya ayan si Mister Jonas yan. Nagsunglass siya kasi nahiya siya sa pagwa-vlog natin. Charing! <laughs> Balitaw guys, no, ayan may pakaway-kaway pang nalalaman si Jonas dyan. Shout out nga pala sa aming ahente na si Mister Jonas. Hindi ko nabanggitin yung kanyang apelyido kasi ayaw niya. Charing! So buti na lang talaga guys, no, yung sa Mighty ay pwede nang magbayad sa bank account transfer. Kaya yun, sa bangko na lang yung iba yung binayad ko ba. Kasi yung pera namin ay nasa GCash. Kaya ayun, sa GCash yung iba, tapos yung iba naman ay cash. So pagkatapos nga nating makuha yung aking ano doon, yung aking mga in-order sa kanila, ay tig ano lang naman yung in-order ko sa kanila, limang may, uh, limang camel at saka tatlong Mighty. Pagkatapos nga, ayan, at pagkatapos kong magtinda at nakapag-exercise na ako niyan, nag-walking-walking muna ako doon sa aking exercise lang na doon sa tindahan. Salitan kami ni Papa Odon habang naka-live doon sa Y T World. Tapos kong mag jogging-jogging, so kainan time na, mga eleven thirty pa lang ata, ginutom na talaga ako kaya kailangan ko nang kumain. At ayan, nag, ano lang ako, nag-scramble egg. Yung nilagay ko naman na mantika dyan or oil ay yung Minola coconut oil. Tapos yung nilagyan ko siya ng aking garlic oil na ano yung gamit ko din, Minola oil. O, diba? So low carb na low carb talaga tayo ngayon. Wala na naman ulit kanin dahil meron naman tayong scrambled egg. Tapos ito yung aking leftover na inihaw na karne ng baboy. Kunti na lang yan siya. Tinago ko talaga yan guys, no, yung may mga taba-taba talaga kasi nga gusto na natin bumalik sa ating paglo-low carb. So ininit ko lang yan at nilagyan ko rin ng chili garlic oil para sumipa nga yung anghang dahil napakaanghang talaga yung gawa ko niyan na chili garlic oil. Ayan, at saka para malagyan siya ng lasa. So nilagyan ko lang yan din siya ng Himalayan salt. Tapos okay na, low carb na yan. Tapos meron din naman ako sa ref na pipino, yung kalahati na lang ata yung pwedeng kainin, kaya kinuha ko na at hiniwa-hiwa ko na. Tapos nilagyan ko lang ng asin dahil wala pa akong mayonnaise ngayon, hindi pa ako nakabili ng low carb mayonnaise, kaya ayun, asin lang muna yung aking inilagay. Tapos ayan na. Tapos may ulam sila sa kusina, yung ano, tuna, yan, canned tuna daw yan sabi ni Papa Udon. At ginawa nilang tinola, kaya ayun, kumuha na ako. Naghigop-higop na tayo ng sabaw. Tapos ayan yung aking pipino, nilagyan ko lang siya ng Himalayan salt pati yung tinola guys kasi matabang-tabang nga siya. Kaya tara, kain tayo, sabayan niyo akong pakain-kain. Ayun yung aking Himalayan salt.
Tuna.
For a pansot motor.
Nakato ka pa school.
Di, di, so kuwato ko.
For akong uyag-uyag. Didila mas kuti.
Ano bigyan?
Ma, malaag. Anong nga na na konten?
Ha? Di ko kilala ang ngalan. Hindi, ang nila pisa na akong kilala. Ira lang ang mga
Arthur.
ito yung papalit na.
Busog.
Birthday boy na rin. Happy birthday. Sige, Papa. Happy birthday, Papa. Birthday niya yan. Papa. Opo, Papa. Happy birthday, Papa. Pagbukas na tayo,
Meron tayong dalawang deliver, isang box ng Bertria at saka Argentino.
Nga na late. Moro. Sir? Sana all. Parehas mo na yun. Kailan mo yun? Kailan mo yung bayad? Kailan mo yung bayad? one ninety? Yes na. Ay, ay, ay. Burn out pa.